Queen! Pagat labe! Close up! Close up! Pagat labe! Ayan po ang magaganda kong pinsan! Woo! Okay! Sige! Got it! Ay! Naka! na <laughs> May suspense pa po! Ah, turn around! Shake it to the left! Shake it to the right! Point to the east and point to the west. Go to the west to conception west. <laughs> yeah. yeah. We belong together. Oi oh, Dancy. I'm baby. Oh yeah. Oh yeah. Alright. Oh yeah. Alright, oh yeah, oh, yeah. alright. Ah, oh yeah. Oh yeah. Okay. Good boy. Okay. Ocho-ocho! Ocho-ocho! Tayo'y mag-ocho-ocho! Ocho-ocho! Espagueting pa-baba! Pa-baba na pa-baba! Espagueting pa-baba! Pa-baba na pa-baba! Tatay Bibo! Bung-tarat-tarat! Bung-tarat-tarat! Tararat-tararat! Woo! Sige pa! bung tarat tarat Oh, maharay. Gumawa ka sa bangko. Sayawan mo yung bangko. Sayawan ng bangko. Sayawan ng bangko. Sayawan ng bangko. Ayan na po. Ayan na. Ayan. nagkamali ang computer, mapapatay kita. Okay, aha, uh -huh, alright. Kagat lave, alright. ayun po ang mga orders. Kawaii naman kayo dyan. Kawaii, kawaii. Bebe. ayun po ang pinsang kong adik. Si Queen Elizabeth Palacio de la Cruz. Okay, guys.